Paano po ba ako nagsimulang magtanim ng luya? Uh, pros and cons, yung po mga disadvantages at advantages na pagtatanim ng luya. Ginagawa namin step by step na pamamaraan sa pagtatanim ng luya. Okay mga kasaka, mga kasayang, mga ka-farmer, uh, ipapakita ko naman po sa inyo iba-ibang stage ng tinanim namin luya. Samahan nyo kami. Stop. Okay mga kasaka, ito naman po yung one month old na luya. Ayan. Ayan, maliliit pa. Ayan. Ayan, maliliit. Kasi ito po ay ano yan, mga three months old na yan. Pero ito, one month old sa mga luya. So ginagawa po namin yan, pag hindi tumubo, ayan, tinataniman namin ng bago. Kaya merong nalilate ng pagtubo. Katulad po niyan, ayan. Ayan po yan. So meron po mga tanim yan na luya, puno, ano po yan. Pinupuno rin namin pag may mga hindi tumubo. So yun po yun. Ito naman po yung mga two months old na luya. Ayan, yan mga nandito. Ayan, tingnan lalaki, maliliit pa. Iba nga, hindi pa tumubo. Ayan po yan. Hanggang doon sa ano, kalahati nito. Panay luya po yan. Okay mga kasaka, ito naman po yung three months old na luya. Bali, tinanim po, ito ay ano, uh, June. Ayan na po, yan nakalaki yan. Ayan, usually tatlong ganito na. Usbong. Yan, yung mga nakikita naman ninyong ano, uh, nahuling tumubo. Pero ito po, uh, three months old. So ito po hanggang doon sa taas. Ayan, ito mo. Ayan. Yan po yung three months old na luya. Tapos hanggang dito sa baba. So ito naman po yung mga luya na hindi nahukay. Ayan. Tapos ito, yan po. Ganun din po ito. Tingnan nyo kung gaano kalaki.
Ayan, tingnan po ninyo. Ito yung hindi na-harvest na luya noon. Tingnan nyo kung gaano kalami, laki ng laman. Halika, ano, pakita mo. Ayan po. Oh. Ayan o, ang dami ng bulaklak. Ayan, ang daming laman, ang laki. Nakausli na. Yan, hanggang dito po yan, oh, paikot. Napakakapal niya. Ayan. Mamaya po, eh, bungkalin na, magbungkal tayo sa ganito. Para makita nyo yung laman. Ayan po. Ito naman po yung mga luya, yan, na hindi namin hinarvest kasi intended for ito sa personal consumption namin. So ang edad po nito ay more than one year na, hindi po kasi yan harvest. Kung papansin ninyo, napakadaming damo. Ayan, ito po yung katunayan na kaya nila mag-survive kahit maraming damo. Ayan, kaya lang, ito po matinik. Ang kapal po ng ano, ayan. Kumakapit, ayan. Sakit po niyan. So sa ganito pong stage ay kaya na niyang ano, makipagsabayan sa mga damo. Tapos protection din po niya sa mga uh, kaibigan ng mga ano, ng mga magsasaka, ang magsasako.
Stop it. Get some help.
Ayan po. Kasi hindi nila makukuha ito dahil ano po, ma matinik, mahuli sila.
Why are you running? Why are you running?
Matagal bago makuha. Ayan po. Ayan, malabas na. So ito na po yung luya na nilinisan natin. Para makita ninyo, ayan yung mga laman. Ayan po yung mga laman, oh. Ayan. Ayan po mga laman yan. So ayan. Dami laman, oh. Ito mo isang kumpol na yan, panay laman yan. Ito naman po yung luya na itinanim namin noong April. Ayan, makikita niyo yan. Malago na, bali April, May, June, July, August. Magsi six months na po. At ito po ang indikasyon na malapit na rin itong i-harvest. Nagmamature na. Yan po, mayroon ng bulaklak. Ayan po. Yan. Yan po yun. Yan po yung laman. Oh. Makikita niyo yung laman. Ayan.
Wow.
Yan po yung mga laman.
Ayan o. So, ito po yan lahat na yan. Yan, malalaki na ito. Ayan. Nakalitaw na laman. So, para mabigyan kayo ng idea kung gaano kalaki laman nito. Ayan po. Pakita mo. Ayan po, ang laki ng laman yan. Gini. Ayan po. Lalaki pa po yan. Kasi itong mga ito, ayan po yan, ay tutubo pa. So, lalaki pa yan. Saka ito. Tawag po dyan, rhizome. Pag tumubo yan, umusbong ng ganito, lalaki pa po ito luya na yan. So, ang gagawin po diyan, pag naka litaw na ganyan, ginagawa po namin, siyempre, tatabasan, and then, ito po ginagawa namin dyan. Linisan. Ayan po. Pagkatapos, yan, tabon. Para lumaki pa po yung laman. Yan. Yan po ang ginagawa dyan. So, tatanggalan ng damo. Pero kahit di po ito tanggalan ng damo, pwede naman. Kaya lang, siyempre, gusto natin mas dumami laman. So, para matabunan ng lupa. Yan. Tapos, yan po. Tinatabunan yung laman. So, ganun po ginagawa namin para lumaki yung laman. Ito mo, laki nito. Yan po. Laki ng laman. Yan. Ito po ang luya. Ang paglaki po niya pa vertical, pataas. Kaya uh, lumulutang. Kaya kinakailangan tabunan. Five months old na luya. Okay. Ngayon naman po, uh, ipapakita ko sa inyo yung luya na hindi namin nahukay noon. Kung gano'n na siya kayong, gano'n na siya ngayon kalaki. Ito po yan, oh, yan. So, bubunutin po natin yan. Yan. Pain natin. Kasi tabi rin ng ano ito eh.
Ayan. Po yung mga laman. Tingnan natin kung kayang bunutin. Ah! Ayan. Kung kaya naman. Ay. Ang dami maliliit oh. Ayan po oh. Pero marami pa po yan laman. Hindi pa kasi mabungkal lahat. Tetestingin po natin kung gaano kalaki. Ayan. Ayan po. Ang dami. Dahil luya oh. Ayan. Tingnan nyo kung gaano karami. Tapos titimbangin natin mamaya. Ayan. Ito po yung mga hindi nabungkal na luya no. Tabi ng puno ng ano eh. Ah. So, ito po yan oh. Kung gaano kadami. Ay. Ayan. Magkaroon po kayo ng idea. Ah, napakagandang ano. Ayan. Napakadaming luya nito.
Ayan po yan. Isang punong luya. Ayan. Plus yung pa yung laman. Diba? So ang estimate ko po dito mga mga tatlong kilo. Mga kasaka, mga kasayang ka-farmer. Ito po yung mga ano, tinanggal na po natin yung laman niya dito sa mga ano niya. Mga suloy. Ayan o. Ito na po yung laman na nilinis na namin. Ngayon, timbangin po natin. Ayan. Ayan, zero na. Hmm, tingnan. Ayan. Oh, zero na. Okay. Hingi po natin yan. Kung gaano karami. Ilang kilo. Ah. Ayan po. two and one half kilos. Ayan po yan. two and one half kilos. Ulit. Ayan. Ay, hindi kasi balance eh. Teka. Hindi balance eh. Ayan. Balik natin. Ayan, two and three fourth. Almost three kilos po. Yan, yung luya na hindi natin harvest, tumubo. Ngayon, kung pinabayaan ko po ito, eh siguro po ito abutin pa ng four to five kilos. Kasi ito po ay mga bata pa, ayan oh, lalaki pa siya, kaya tulad na rin. Ito po ay magiging laman din kung pinabayaan ko. Kaya, kaya kita nyo, batang bata. Ang dami pang ilalaki. Yan po yung mga yan, oh. Ayan, lalaki yan, yung mga yan. Eh, tinesting po natin para makita lang natin ano yung potential meron na luya. So, yan po yan. Yan, yan po yung proof na magandang magtanim ng luya. Na kahit hindi siya na-harvest, eh, pabayaan lang kung mura presyo, tutubo ulit. Ngayon, maganda presyo, pwede na ibenta. Yan po yan. Ngayon, ipapakita ko naman po sa inyo paano kami uh, pumipili ng ano, pananim at saka paano kami nagpi-prepare. So ito po yan, malalaki. Ayan o, malalaki. Ayan, ganyan. Ngayon, gaano kalaki ba? Sa isang kilo po yon, nag-average ng twenty-five hanggang thirty. So ito po yan, itong portion na ito, isa na po yan. Pwedeng ganito, ayan. Isa na po yan pananim. Tapos, ito po, isa na rin. Pwedeng kutsilyo, ayan nga po sabi ko sa inyo, pwedeng kutsilyo, ayan.
Oh. Tapos, ayan po, pwede rin po ito. Ayan. Ayan. So, ganito po kami. Tapos, ang next step po, pagkatapos namin pumili ng mga ano, at uh, ayan, i-atado o putulin, i-dry po namin ng one week. Para po itong wound na ito ay matuyo. Kasi po, pag tinanim niyo yan, pwede pong ano yan, pasukan ng mga ano, mga uh, pathogens na maaaring ikabulok nito. Kaya po ang ginagawa namin, ini-air dry muna and then patutubuin na po. Katulad ng ipinakita namin sa inyo, nung nagtanim kami, ganun po ginagawa namin. Pag nagtatanim kami, pinatub, ano muna, uh, ini-air dry po ng at least one week. Para ito pong ano na yan, tuyong-tuyo. O kaya naman, yung iba naman po ang ginagawa, ito ay binababad sa abo. Inilulublob po sa abong ganyan, yung mga merong wound, para hindi po nga po mapasok ng mga pathogens na maaari kabulok nito. Kasi sensitive po sa ano ito, sa sa ano, sa tubig. Pag nandun na sa lupa, maaari po mabulok. So yan po yun ang ginagawa namin pag uh, tatanim ng luya. Ayan, ganito lang. So katulad nito, ito pa po. Ayan, ito mga laki. Lalaki po yan. So isa, papakita na ulit natin, isa. Kasi po pag meron ganito, yan, yung mga rhizome na yan, tutubo po yan. Yan, oh. Mga potential ano po yan na tumubo. Ito po, pwedeng dalawa. Ayan, putol kayo dito. Ayan. Tapos ito, dalawa na. O yan. Ngayon, uh, isa na lang po ito kasi walang ano, wala na rhizome. So ito na lang yung pwedeng tumubo dyan. So yan po yun. Kaya po ang lumalabas nito isang kilo, uh, twenty-five to thirty pieces na ganitong pananim. So ang dami pong uh, uh, sa isang kilo, ang dami pong pananim ang makukuha nyo. So ipapakita ko po sa inyo uh, itong aming uh, ano, kombinasyon ng luya at saka kamote. So sa isang ano po, uh, alternate po yan. Luya, kamote, luya, kamote. Ayan po yan, oh. Tapos sa, sa tabi naman po yan, meron pong ano, balinghoy o kasaba, kamoteng kahoy. So yan po yung mga tanim dito.
So pag uh, na tinanggal na po namin itong kamote, pwede po namin palitan ng ibang crops. Ang luya po kasi ay ano, uh, bali uh, six to eight months bago ma-harvest. So ito po ay itinanim ng June. So mga ano po ito, ma-harvest na ito baka mga ano na, uh, mga February, January, February, March, gano'n po. Depende po sa presyo kasi pag nag-harvest po kami ng luya, tinitingnan din namin ang price kasi ang luya nga po ay uh, hindi naman po highly perishable good na goods na madaling masira. So mahaba po ang shelf life ng luya. At hindi po siya nabubulok, lalo na po dito na ito ay ano, uh, naka-elevate, meron silang bed, so hindi nabababad sa tubig. So ang luya po ay hindi nabubulok kahit hindi po agad ma-harvest. Yan, ganito po yung bago malinisan. Bago nang linisin. Ayan po. Madamo. Ayan. Tapos yan po, pagkatapos linisan, eh, tatanggalan ng damo, saka po tatabunan ng lupa. So, ayan. So ayan po, meron po din na kaming for personal consumption na okra. Ayan. Tapos sa tabi po, yan, may mga kasaba. Ayan. Ngayon po, kapag uh, uh, nalinis na, ganito po mangyayari. Ayan. Kita po niya, nilinis na, tinanggalan na ng damo. Ito na po yan, yung susunod na proseso. Pagkatapos madamuhan, tatabunan po ng lupa yung luya. O yan, o. Tapos yung kamote, eh, andun na sa isang lugar lang. So, double purpose. Ngayon ito, pagdating ng ng October, pwede na itong taniman ng ano, pipino.
Hmm.
Itong area na ito na tinaniman natin ng kamote. Ano? Ano kayo maganda rito? O ano? Labanos.
Ganda.
Ano maganda rito?
Pino ba makasingit ng panahon na to?
O, kasi tama ang December yon.
Pan December.
Ano? So, ayan po yan.
Bihira ano?
So, ayan o. Oh. Ayan ito, siguro natabunan. Pero papalitan na lang po yan. Yung mga mga bakante pong area na yan. Ipananim pa naman po kami. Ipapalitan na lang. So, ayan po naman paano naglilinis.
Ay, po yan, oh. Ayan po naman, oh. Nililinis naman, tinatanggalan ng damo. Habang ano siya, may nakikinig siya ng drama sa ano, internet. <laughs> Asa, ano yung pinakikinggan mo?
Aswang.
Aswang. Alastik na yan, yan po. Yung isang side ay may tanim na kamote. So ganyan po kami mag-maintain ng, ng farm. So, ayan po yan. Oh. Ito po ay panay luya. Ngayon, itong area naman po ito yan. Tinaniman namin naman ng talong at luya. Ayan. Oh. So, ayan po yan. Hanggang pababa po. Itong tanim po dito nasa ah, four thousand na ano po ito, na puno ng luya. At itinanim po ito noong June. So, bali two months old po itong luya na ito. Ayan. Hanggang doon sa baba. Ayan. Tumitanim din po itong talong. So, yung talong po na naitanim namin dito, eh nasa five hundred. five hundred na puno. five hundred hills. Ito po yung mga kamote din. No? At uh, in the meantime po, hindi pa namin nagagawa yung kanilang uh, lagayan ng tubig. Eh, ito po yung ipunan namin ng tubig. Galing po sa ram pump. Yun, oh. Maliit lang po lumalabas, pero dahil twenty-four hours, madami din po. Ayan, oh. Yan yung tubig na galing po sa ano, ram pump. So hindi na po namin problema kung sakalit uh, magkaroon ng dire-diretsong pag-ulan, ah, pag-init, ipandilig na po kami. So nasolusyonan namin yung problema sa tubig.